Magbablog ka at nang ikakabit mo ng cellphone sa stand, bigla mo ito nabitawan. Ayun, nalaglag, putol. Na makita mo ito, putol na ang pinaka-handle niya sa thread. Kaya naisipan mo na lang itong itapon. Pero guys, huwag niyo itapon yan. May mga paraan pa yan. Magagawan pa natin ng paraan yan. Sayang din yan. Magagilap ka lang ng ritasong kahoy at saka lagari at babawas tayo ng konti dito. Ay ilalagay natin ito doon sa may pinagputulan, doon sa may base, yung sa thread, sa butas na yun, tapos tsaka doon sa may handle. At yan ang magkukonect sa dalawa. Kailangan lang natin itong kayasin gamit ang kutsilyo. Bibilugin natin to para magkasya dun sa pinakang handle at saka doon sa thread na naputol. Kailangan pit na pit yung kahoy doon sa paglalagyan para hindi siya maluwag, para maganda ang kapit niya. Kailangan matalas ang iyong kutsilyong gagamitin para makabilog ka na maganda. Itapat mo lang mismo doon sa pinagputulan niya yung naputol para hindi kita yung pinagputulan niya. Itong paglagay ko ng kahoy ay tumibay na siya. Pero kung gusto mong mas matibay siya, kailangan lagyan natin ito ng tornilyo sa likod sa pinakang puwitan niya, sa base, sa ilalim ng base. Kabitan lang natin ito ng 1.5 na wood screw at ito yung magkukonekta sa kinabit nating kahoy. Para mas matibay, para hindi mahihila yung pinakang handle, pwede mo itong lagyan ng glue stick gamit ang glue gun para makapit ang handle sa kahoy. Pag naghihinayang ka sa isang bagay na nasira at ayaw mo ito itapon, diskartehan natin. Diskartehan mo. May mga paraan ng mga bagay-bagay. Hindi ko mumura lang isang bagay at tapos nasira, itatapon mo na. Huwag, gawan mo ng paraan. Sayang din eh. Pag may problema kayo ng mahal mo, huwag mo itong baliwalain. Ayusin mo to.